Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game 3 sa pagitan ng kupunan ng San Miguel Beermen kontra sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Game 3 na to ng PBA Philippine Cup mga ropa. At itong game na to mga ropa ay sobrang importante to para sa dalawang kupunan, lalo na sa kupunan ng Talk N Text. Dahil nga ang Talk N Text mga ropa ay naghahanap ng kanilang Grand Slam Championship if ever na sila ang mag-champion dito sa may Philippine Cup. Pero iba ang plano ng kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa. Tila ba naging no match ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga dito sa may Game 3 kontra sa kupunan ng San Miguel Beermen. Lamang na lamang ang kupunan ng San Miguel Beermen dito sa game na to mga ropa at nilampaso lamang nila ang kupunan ng TNT Tropang Giga. Sobrang lakas ni June Mar Fajardo mga ropa, hindi siya mapigilan ng depensa ng kupunan ng TNT. Ngayon mga ropa, isa-isa na maymay natin ang pambihirang diskarte na ginawa dito ni Coach Leo Austria para talunin ang Talk N Text Tropang Giga dito sa may Game 3 at kuhanin na ang kalamangan na 2-1 sa serye.
E.
Naubos na nga ba ang bala ng kupunan ng TNT mga ropa? Ito ang game analysis at breakdown. San Miguel Beermen versus kupunan ng Talk N Text Tropang Giga, Game 3, PBA Finals. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may third quarter.
M.
Ang score dito 59-52. Malinaw na malinaw mga ropa. May hawak na 7 puntos kalamangan dito ang San Miguel Beermen. Ngayon mga ropa, possession dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Mapapansin natin dito mga ropa, sa games 1 and 2 at maging dito sa game 3 mga ropa, hindi nagbago ang depensang ginamit ng kupunan ng San Miguel Beermen.
Sa
Still mga ropa, man-to-man zone defense pa rin ang ginagamit ng kupunan ng San Miguel Beermen. Gumamit ng high screen action dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Sumalo dyan si June Mar Fajardo mga ropa.
Ka.
Kahit papaano nag-show si June Mar Fajardo dito sa may ibabaw para sa depensa mga ropa, kaya ang tendency outcome nito, hindi nagkaroon ng enough space, enough separation dyan ang kupunan ng Talk N Text para pumukol sana ng 3-pointer dito sa may 3-point area. Yun nga lang mga ropa ang consequence niyan. Madaling naiwanan sa depensa si June Mar Fajardo dyan sa may pag-show niya sa may ibabaw. Kaya nangyari dito mga ropa, nagkaroon naman ng opportunity ang kupunan ng TNT para umatake. Nag-close out defense dito si CJ Perez mga ropa, help defense. Yun nga lang mga ropa, huli na ang lahat. Nakasalaksak na ang kupunan ng TNT dyan mga ropa at nakakuha sila ng 2 points basket. Para naman sa kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa, still, heto pa rin ang diskarteng ginagamit nila.
It is good.
Malaki talaga ang puwersa ni June Mar Fajardo doon sa may paint sa may ilalim. Still mga ropa, game 3 na to at tatlong games na to para sa dalawang kupunan dito sa serye na to.
Lim.
Nahihirapan pa rin ang kupunan ng Talk N Text na i-figure out si June Mar Fajardo mga ropa. At itong possession nga na to nagpapatunay dito. Nabigyan na naman ng entry pass dito si June Mar Fajardo. Bumabantay sa kanya dito mga ropa si Kelly Williams.
Yams.
Napapansin natin mga ropa, nagbibigay lang ng zone defense dyan ang kupunan ng TNT. Nagiging cautious sila against kay June Mar Fajardo mga ropa. Hindi sila fully na nag-help against kay June Mar Fajardo. Hinahayaan lang nila si Kelly Williams na magkaroon ng one-on-one offense si June Mar Fajardo dito mga ropa.
Yams.
One-on-one defense lang against kay Kelly Williams. Ngayon mga ropa, ang isa sa strength ni June Mar Fajardo mga ropa, kung papansin ninyo pag nabigyan siya ng bola doon sa may madalas na madalas mga ropa ay umiikot si June Mar Fajardo doon sa may weak side ng depensa.
Paint.
At ganun nga ang ginawa niya dito mga ropa. Inikiutan niya lang ang weak side defense dito ni Kelly Williams. Easy 2 points na nagawa dito ni June Mar Fajardo.
Madali niya nang naiwanan ang one-on-one defense dito ni Kelly Williams. Ngayon mga ropa, bibigyan ko naman kayo ng senaryo na kung saan magdo-double team ang kupunan ng TNT against kay June Mar Fajardo. Pagpalagay natin na nandito si Kelly Williams sa may iikutan ni June Mar Fajardo na side at do-double team naman ang kanyang teammate dito sa may side na to para harangan ng tuluyan si June Mar Fajardo at ang maging option niya na lang mga ropa ay ipasa yung bola. Ngayon mga ropa, kung do-double team nga ang TNT dyan mga ropa, ay may isang player ang kupunan ng SMB na mo-open.
La.
It's either si CJ Perez yun mga ropa or si Chris Ross. Kayang-kayang i-kick out ni June Mar Fajardo ang bola papunta sa may 3-point area mga ropa. Masasabi natin si Chris Ross ay may shooting sa may 3-point area at hindi na naman pwedeng pabayaan ng kupunan ng TNT si CJ Perez sa may 3-point area dahil parehong may shooting yan. At the same time mga ropa, dito sa may right side wing 3-pointer ay naghihintay din dyan si Jericho Cruz na kung saan ay tumitira din sa may 3-point area.
Yan.
At sa ganyan mga ropa, dyan din talaga nagiging maingat ang kupunan ng TNT. Dito sa possession ng to mga ropa, ayaw nilang sumugal sa ganoong pagkakataon na kung saan mau-open ang SMB sa may 3-point area. Yun nga lang mga ropa, madali nga silang pinagbayad dito ni June Mar Fajardo.
Ya.
And take note mga ropa, dito sa may game 3, tumataginting na 33 points ang kinana ni June Mar Fajardo. Sobrang laking puntos ng mga ropa para dominahin ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Ngayon mga ropa, another possession ulit dito ng kupunan ng San Miguel Beermen.
Ga.
Heto na naman mga ropa, nakapwesto na naman si June Mar Fajardo doon sa may paint.
Again
Mga ropa, madali na nabigyan si JMF ng kanyang teammate, specifically mga ropa si Chris Ross ng entry pass. Again mga ropa, Kelly Williams ulit ang bumabantay dito against kay June Mar Fajardo. Ngayon mga ropa, maganda naman ang position dito ni Kelly Williams dahil ang position dito ni Kelly Williams ay yung iikutan na side dito ni June Mar Fajardo.
do.
Kaya pansin natin mga ropa, hindi nakaikot dito si June Mar Fajardo. At ang kapansin-pansin dito mga ropa, si Simon Enciso ay sumubok mag-help dito against kay June Mar Fajardo doon sa may paint.
Paint.
Sumubok si Enciso na mag-double team mga ropa. Ngayon ang tendency outcome niyan yung sinabi ko kanina na kung saan pagka nag-double team ang kupunan ng TNT ay may isang player naman ang kupunan ng SMB na mau-open. And mapapansin natin mga ropa, si Chris Ross ang nandito sa may 3-point area. Si Chris Ross ang naiwan open para sa kupunan ng SMB San Miguel Beer. Kaya madaling desisyon lang ang ginawa dito ni June Mar Fajardo mga ropa, obvious na obvious.
Men.
Open dyan si Chris Ross sa may 3-point area. Bigay ni June Mar Fajardo ng bola papunta kay Chris Ross nung nag-send na ng double team dito si Enciso. Tendency outcome nito mga ropa, open na open dyan si Chris Ross sa may 3-point area. Ito ang ayaw na mangyari na kupunan ng Talk N Text mga ropa na ma-open sa 3-pointers ang kupunan ng SMB. Kumbaga para sa kanila mga ropa, mas okay na na si June Mar Fajardo na lang ang kumana ng kumana doon sa may lalim dahil may enough defense naman doon sa may lalim.
Kesa
Ma-open ang kupunan ng San Miguel Beermen dito sa may 3-point area mga ropa. Ngayon pinagbayad sila dyan ni Chris Ross. Basket is good ang long range bomb, easy money. Hirap na hirap talaga ang TNT against kay June Mar Fajardo mga ropa kung mapapansin natin. Hinayaan nga nila si June Mar Fajardo doon sa may paint. Nakascore naman to ng 33 points mga ropa.
Game high yan mga ropa. No choice talaga ang kupunan ng TNT mga ropa sa bawat desisyon na ginagawa nila sa may depensa. Lahat yan mga ropa dahil kay June Mar Fajardo. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. Kaya kung mapapansin natin mga ropa, sa isang iglap naging 65-54 ang score dito sa may third quarter. Lumobo sa double digit lead ang naging kalamangan dito ng kupunan ng San Miguel Beermen.
Nag.
Nagkaroon pa nga ng fast break opportunity dito ang kupunan ng SMB mga ropa. Nagkaroon pa sila ng easy 2 points dyan mga ropa, basket is good. At ang kupunan ng TNT mga ropa, yung mode of offense sila na kung saan ang fast break ay naghahanap sila ng offense sa may 3 point area ay pinagpatuloy nila dito sa may game 3. Again mga ropa, transition offense to mga ropa, sabay kick out ng bola papunta sa may left side court 3 pointer. Kahit na well defended sila dyan ang kupunan ng SMB mga ropa, nakapasok pa rin ang 3 pointer dyan ang kupunan ng TNT, basket is good. Yun nga lang mga ropa, si Chris Ross ay agar nakabawi ng 3 pointer dyan against sa 3 pointer na ng kupunan ng Talk N Text.
Good.
Kahit na walang pupuntahan ng possession na to ng kupunan ng SMB, nagawan pa rin niya ng paraan ni Chris Ross na pumukol dito sa may right side court 3 pointer. Basket is good din para kay Chris Ross. At ito mga ropa, nagpatuloy ulit yung diskarte dito ng kupunan ng Talk N Text na kung saan inaatake nila sa may switch ang depensa ni June Mar Fajardo. Again mga ropa, as usual, nagset na naman ang high screen action dito si Kelly Williams at si RR Pogoy ang gumamit na screen na yan mga ropa. Nung nakita ni RR Pogoy na medyo nasa may ibabaw dito si June Mar Fajardo, nagsettle at sumubok dito si RR Pogoy na pumukol ng 3-pointer dito sa may ibabaw mga ropa kasi possible magkaroon ng enough resistance dyan si June Mar Fajardo kasi nga mga ropa, naka-show defense dyan si June Mar Fajardo dito sa may ibabaw.
Hindi na
At good decision making naman ang ginawa dito ni RR Pogoy mga ropa. Inatake niya ang depensa dito ni June Mar Fajardo. Alam natin mga ropa, mabagal si June Mar Fajardo in terms of defense pagdating dito sa may ibabaw mga ropa. Kaya madali lang siyang iniwanan ni RR Pogoy dito. Good IQ by RR Pogoy. Nakakuha siya dyan ng easy 2 points dyan sa penetration na yan. Basket is yun nga lang mga ropa, kahit na may diskarteng ganyan ang kupunan ng TNT ay mas nangibabaw talaga ang opensa ng kupunan ng SMB dito sa game na to mga ropa.
good.
Nakakuha ulit sila ng easy 2 points dyan mga ropa. Basket is good. At heto ulit mga ropa, ginamit ulit ng kupunan ng Talk N Text yung diskarte nila sa depensa ni June Mar Fajardo.
Again,
Mapapansin natin mga ropa, high screen action ulit mga ropa. Pero this time mga ropa, tong screen action na to ay medyo nandito lagpas sa may 3 point area. Nagset dyan ng screen si Kelly Williams mga ropa.
ginamit agad
Yan ni Jordan Heading mga ropa, ang target ulit nila dyan mga ropa ay si June Mar Fajardo. Ngayon nung nakita ni Jordan Heading na medyo nakadrop defense dyan si June Mar Fajardo at malayo sa kanya mga ropa paggamit niya ng screen dito ni Kelly Williams, walang kabog-abog mga ropa. Pinukulan na ni Jordan Heading ng 3-pointer ang depensa ng kupunan ng SMB dahil malayo dyan yung magsishow defense na si June Mar Fajardo.
do.
Kaya ang resulta nito mga ropa, open na open ang 3-pointer na ni Jordan Heading. Basket is good, easy money sa may 3-point area. Yun nga lang mga ropa, naging respond naman ang kupunan ng San Miguel Beermen ay pick and roll gameplay dito ni Jericho Cruz at June Mar Fajardo.
Yeah.
Ngayon mga ropa, si Jericho Cruz sobrang ganda, sobrang laki ng improvement niya pagdating sa pagmamando ng bola at pagpo-point guard ng bola para sa kupunan ng San Miguel Beermen. Natrak na ni Jericho Cruz yung dalawang defenders dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Nag-roll na si June Mar Fajardo mga ropa. Magandang pass ang ginawa dito ni Jericho Cruz papunta kay June Mar Fajardo. Easy 2 points na nagawa dyan ni June Mar Fajardo.
Napadali ang kanyang trabaho dahil sa pagmamando ng bola ni Jericho Cruz. Basket is good. At ito mga ropa, gumamit ng high screen action dito ang kupunan ng San Miguel Beermen. Chris Rosales sa mga ng bola dito. Rumol naman yan si June Mar Fajardo mga ropa. Pero dahil sa screen na yan mga ropa, nagkaroon ng enough space dito si Chris Rosales para pumukol naman ng mid-range jumper. Nakapagpundar ng easy 2 points dito si Chris Rosales. Basket is good. At ito pa mga ropa, nagkaroon pa ng good defensive play dito ang kupunan ng SMB.
Good.
At dyan sa good defensive play na yan mga ropa, nanguna dyan si Don Trollano doon sa may kabilang banda. Sobrang galing ni Don Trollano mga ropa, FYI. Si Don Trollano ang naging best player of the game noong Game 2. At dito sa layup na to mga ropa, counted na foul pa yan para kay Don Trollano. At again mga ropa, ang pinaka problema ng kupunan ng TNT Tropang Giga, June Mar Fajardo, nabigyan na naman ng bola doon sa may paint.
Good
Entry pass na naman ang ginawa dito ng kupunan ng SMB mga ropa, hindi sila mapigilan dito ng depensa ng kupunan ng TNT. Again mga ropa, hindi na nagbigay ng double team or ng help dyan ang kupunan ng TNT. One-on-one defense lang ang ginawa dyan ng kupunan ng TNT mga ropa, Kelly Williams ulit. Pero sobrang lupit talaga ni June Mar Fajardo mga ropa. Binasic lang niya ang depensa dito ni Kelly Williams. Tinirahan niya ng mid-range jumper mga ropa, wala nang pakahirap-hirap dito. Easy 2 points ulit ang napundar dyan ni June Mar Fajardo. Basket is good. Kung kahit sa pagkakataon na to mga ropa, lumobo na sa 17 points ang kalamangan ng kupunan ng San Miguel Beermen. Tambakol malala ang kupunan ng TNT. At sa pagkakataon na to mga ropa, pinasok din ni Coach Chot Reyes si Vosotros.
T.
Si Vosotros mga ropa, nagkaroon ng sarili niyang run sa pagtatapos ng game na to mga ropa para kahit papano ay makahabol pa ang kupunan ng TNT. Magaling na player to si Vosotros mga ropa. Nakapukol siya ng 3-pointer dito mga ropa. Basket is good yan. Yun nga lang, agaran sumagot dito ang kupunan ng San Miguel Beermen doon sa may transition offense sila mga ropa. Basket is good din yan para sa kupunan ng SMB.
B.
Nagpalitan naman ng puntos dito ang dalawang kupunan mga ropa. Mo Tautuaa showing off his handles, sabay pasa papunta kay Don Trollano at si Don Trollano na nag-finish dyan para sa kupunan ng San Miguel Beermen. Sumagot naman dyan ang kupunan ng TNT mga ropa. Good penetration ang ginawa dito ni Calvin Oftana. At after nito mga ropa, si Vosotros, sinabi ko nga sa inyo, sobrang gandang performance ang pinakita dito sa may game 3 mga ropa doon sa mga huling minuto nitong game na to. Nakakuha siya ng good penetration dyan mga ropa. Basket is good para kay Vosotros. At after nito mga ropa ay nakakuha ng fast break opportunity dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Pero si Vosotros mga ropa, heto, gumamit ng high screen action, konting separation lang ang kailangan dito ni Vosotros mga ropa para ipukol ang kanyang 3-pointer.
Konting
Sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ni Vosotros mga ropa para sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Yun nga lang mga ropa, si June Mar Fajardo, pinatay na ang pangarap dito ni Vosotros na comeback. Nakakuha ng easy 2 points dyan si June Mar Fajardo mga ropa. Basket is good at sobrang gandang move ang ginawa dito ni Vosotros. Step back 3-pointer mga ropa para magkaroon ng enough space and enough separation. Pasok na naman ang 3-pointer dyan ni Vosotros mga ropa. Basket is good, easy money, no problem para kay Vosotros. Maganda ang future ni Vosotros mga ropa, sobrang galing na player. Pero sa uli mga ropa, nakamtan pa rin ang kupunan ng San Miguel Beermen ng panalo kontra sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga.
player.
Wala nang maging sagot ang kupunan ng TNT mga ropa so far dito sa may Game 3. Ngayon mga ropa, sa paparating na Game 4, sino ang manok nyo? Lamang nasa serye ang kupunan ng SMB San Miguel Beermen. Pwede kayo mag-comment yan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.